Sila nakikinabang.
What's your message to the critics of your father that he had it coming?
Para sa kalusugan ng mga tao yun.
There is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, the former president, to ICC. So, wala silang, kung para sila sa justice at sa batas, walang batas dito eh. So, nasaan sila?
Correct. Correct talaga yan. Kasi yung ICC guys, last resort daw yun. Pag hindi na, alam mo yung hindi na bigyan ng, alam mo yung pag hindi na resolve ng sariling batas ng isang country daw yung kanilang mga problema o yung isang pangyayari, dinudulog sa ICC bago pa idulog sa ICC. Hello everyone! Ito naman guys yung mensahe ni VP Sara sa mga pangyayari ngayon, no, na talaga namang hindi natin ma-describe yung unlawful government, yung talaga namang sobrang sobra, sobra, sobrang karumal-dumal na mga pangyayaring ito. Kaya let's listen guys.
Huwag tayo malihis sa totoong problema ng bayan. Ang totoong problema ay ang presyo, ang mahal na presyo ng bilihin, ang kahirapan ng ating mga tao, ang korupsyon sa ating budget, ang kawalan ng development projects, ang nangyari sa PhilHealth,
Correct. Correct. Correct.
Ang PhilHealth namin, ma'am, kami nabuhulog na tao.
ang nangyari sa ngayon na tila ba we are stagnant, hindi tayo umuurong
Kinabang.
Correct.
forward. Nandito lang tayo nakatayo at walang nangyayari sa bayan, walang nangyayari tungkol sa kahirapan.
Totoo yan. Totoo talaga yan. Alam mo yung nililihis yung totoong problema eh. Kasi hindi nila talaga, hindi nila, alam mo yung ayaw nilang ma-focus yung mga tao sa walang aksyon sa mga problema ng bansa. Alam mo yung mataas pa rin yung presyo, grabe yung kahirapan, korupsyon. Nililihis nila kasi wala talaga silang, alam mo yung nagagawa sa Pilipinas. Kaya kahit ano na lang na mga issues na alam mo yung pinapalaki, pinabibigyan ng pansin, pinagtutuunan ng pansin, taliwas sa kailangan ng mga Pilipino.
Grabe. Grabe, hindi ko masikmura ang administrasyong ito talaga.
Yan yung totoong problema ng bayan. Hindi yung ICC, yung impeachment.
Ma'am, pahabol, nakausap niyo po si President, si PBBM, ma'am?
Yes.
Wala. Wala. Hindi kami nagkausap ni President Marcos. There's no talking to someone who does not follow on with his promises.
Oh. There's no talking daw to someone who doesn't follow on his promises. Yung hindi daw tumutupad sa mga promises, no? Sa 20 pesos per kilo na bigas. Alam mo yung grabe. Bakit pa niya kakausapin, no? Bangag din tong nagtanong eh. Hindi mo ba daw nakausap si Marcos? <chuckles> Simula nga nung ano nila nung last year, sino pa bang gustong kumausap sa kanya? Naku talaga 'tong taong 'to din eh. 'Di ba? Sino pa bang gustong kumausap sa mga taong ganyan? Naku, talaga.
Thank you.
Panoorin natin yung mensahe ni VP Sara. Alam mo yun sa mga kritiko nagsasabing he had it coming daw, no? Alam mo yung mangyayari talaga to sa kanya kasi alam mo yun sa mga ginawa niya. Ano bang ginawa si PRRD? Wala naman siyang ibang ginawa kundi ang ipaglaban ng Pilipinas ang mga tao. Lalong-lalo na yung mga ordinaryong tao. Alam mo yung kalaban natin ngayon guys, yung gobyerno at saka yung mga elite na mga tao sa Pilipinas. Kasi sa panahon ni Duterte, wala. Alam mo yung mahina yung kalakalan nila sa panahon ni Duterte kasi ayaw talaga niya ng korupsyon eh. Alam mo yun? So ngayon talagang binibigay talaga nila lahat para talagang masira yung Duterte. Kaya makinig tayo guys sa mensahe ni VP Sara.
What's your message to the critics of the former president saying that he had it coming?
Sila nakikinabang.
What's your message to the critics of your father that he had it coming?
Para sa kalusugan ng mga tao yun.
There is no legal basis at all to turn over or to endorse the president, the former president, to ICC. So, wala silang Kung para sila sa justice at sa batas, walang batas dito eh. So nasaan sila?
Correct. Correct talaga yan. Kasi yung ICC, guys, last resort daw yun. Pag hindi na, alam mo yung hindi na bigyan ng, alam mo yung pag hindi na resolve ng sariling batas ng isang country daw yung kanilang mga problema o yung isang pangyayari, dinudulog sa ICC. Bago pa idulog sa ICC. Kung membro naman yung country sa ICC, eh hindi na nga. Alam mo yung umalis na nga yung Pilipinas sa ICC. Dapat walang wala, wala talaga silang karapatan at wala talaga silang dapat na alam mo yung wala silang pake dapat sa mga pangyayaring ito. At nakikita naman talaga natin na parang hindi naman talaga sila yung umuna, no? Talagang ito talaga si Trillanes yung umano talaga pasiuna nitong lahat ng to. Kaya guys, tandaan nyo talaga yung si Trillanes na yan, huwag talaga natin kalimutan yan. At lalo-lalo na yung administrasyong ito, alam mo yung siya talaga, siya yung executive, siya yung talagang, alam mo yung, siya yung leader ng mga kawal, siya yung leader ng buong Pilipinas at hindi man lang niya, alam mo yung wala daw siyang magagawa, guys. Presidente ka, tapos wala kang magagawa. Ano yun? Ba't ka pa nagpresidente? Sana normal ka na lang na tao, no? Tulad natin, kasi talaga tayo, wala tayong magagawa. Ano pa't binoto ka ng mga tao, wala kang nagagawa. Talaga namang wala talaga siyang nagagawa eh. Talaga, wala talaga siyang nagagawa. Kaya pala niya sinasabi niyan, trabaho lang daw. Anong trabaho? Trabaho mo nga. So guys, pinayagan nga niyang mangyari ito, no? Ano pa kaya sa mga simpleng mga tao? Nako.
So does that mean na parang he had it coming even if hindi sumusunod sa batas? Kaya nga sabi ko kanina, diba? Sabi ko, gagawin nila kung anong gusto nila kahit hindi tama. Gagawin nila kung anong gusto nila kahit ano.
Alam mo yung sinasabi talaga ni VP Sara o sinasabi ng mga tao na he had it coming daw. Alam mo yung alam na daw ni Duterte na ganito talaga mangyayari. Oo, pero base sa batas. Hindi niya alam na mangyayari 'tong ganitong unlawful, alam mo yung parang kidnapping na ang nangyari. Kidnapping ng mga pulis natin. Guys, yung pulis natin ngayon nangingidnap na.
Grabe. Alam mo yung alinsunod sa batas yung pagkakaalam ni PRRD na mangyayari sa ICC. Pero guys, mismo yung kapulisan natin hindi na hinintay yung Supreme Court. Grabe. Yes, hindi na nila hinintay yung Supreme Court, guys. Kaya anong masasabi nyo dito? Mag-comment na kayo ng mag-comment. Grabe.